Hello guys, ngayon, ilang wins na ako? It's 11. So guys, ito ay choose the longest block, and so guys, dito, tayo ay magkokopya ng mga player. So, kailangan natin mag-win. Oh my gosh! Kala ko naman madidipit ko. Oh my God! I'm a monkey. So lucky. So lucky. I'm the tallest agad. You're not. You're not. I'm so lucky, guys. I'm so lucky, lucky, lucky. Oh my God. Oh my God. Wait, come on. Copying me. It's so dummy. No. Hey, tara na. Back to normal. Hey, not that. Oh my God. Hip, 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 hip. Cheater, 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 cheater. Normal guys. Normal. Wait, come on, copy. Oh my God. Parang di tayo manalo. Nanalo nga ako kanina. Bakit dito nasagot ng bata? Bakit tayo guys? What the heck? Oh my God, Ako yan, no? Ako yan, guys. Guys. Yes. Oh my God. Ito. Ayan, nakaligtas. Yo! Yo. Oh my God. What the heck? I'm so unlucky now. What the one? What the heck? So guys, I just gonna leave. I hate this game. My hush, hush, baby.
Let's move to another movie. Movie, movie, movie. Tara, tara. So guys, ayoko choose the longer block. Pero, ito ang pinaka, pinaka masaya na aking isushow sa inyo. Nagiging lucky ako kapag inaana ako ni God. Let's join! Okay, tabingi time. Waiting for an available server. Ah, server pala. Let's go! I don't wanna click the X. So, not fantastic. Iyo! Eh, ang tagal ng murder mystery. Lagi akong ano dyan eh, murderer, murderer, sheriff one. Pero naging lag. Reconnect, reconnect. Oh my God. What if? What if? What if? What if? What if? If, what if, what if? Ito! Who's the spy? Aha, aha. Aking ka, I, U, E, A, U, U, E, A. Oh my God, no load. Gosh, gosh, gosh. Okay guys, tayo din sa aming kwarto. Lag pala nga pala din eh. Pero, magjo-join tayo sa mga AO Adventure. After dark pala. So, ito naman. Join na ako. Hi, Faith, Faith. Oh my God, making ka, king ka. Skip, skip loading. Yan, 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 yan. What? Nasaan kaya mga ano din eh? Oh, ano, kalaga na rin cellphone makulit. Kailangan ko lang makaipon ng pera para maging level 13 up to 20. So, meron akong badge. So, lag na lag tayo. Hindi ako marunong mag-start ng loob. Ay, nako. Hindi ni pala. Hihihi. Ako dagat dapat 1v1 or 2v1. Kabulok ng aking kakampi sa 2v2. Malaka din tong 2v2 ito.
Alam mo na, ginalaro. Saan kaya? Parang nasa blue or red ata yun. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan.
Oh, here we go.
AI pala, hindi nag-join. Kabulok na ba? Ko din eh, alis.
You had that ball on a string.
Oh my God, nakikihuli.
That is a shot from a different galaxy.
Happy!
Out of this world.
Ako din nga. Hala ko na rin,
So solid.
Every time.
taga-aga. What if ikaw na lang? Yan, perfectado. Yan, kabilis alag na lag. Taeng ina. Lag kasi. Ay, bumanas! Bulok.
Have we seen a greater champion?
Not in this decade.
Oh, kapangit naman. Oh my God.
And I'm Courtney. We can't wait for this match to get underway.
Paano mo nakuha yan? It's not. It's not. Saan mo nakuha yung pulis? I wonder how. How? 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 How?
Oh, here we go.
Kailangan ata maging check natin ito. Sino kaya magiging ano natin? Level 20, ganun ah. 50! Oh my God. 10. Ah, okay. 5, okay. Kailangan natin i-search. Eh, hindi ako sasali. Pagod na ako. Hindi ako, hindi ako, hindi ako. Maingay. So noisy. So noisy. Wait lang. What if in-complete na lang natin? My God. Nahulog pero hindi pinakalman ako. Asan na yan? Practice wall, practice wall, practice wall. Ah! Yeah! Eh, sa likod pala na rin. My God. Wait lang po. Aha. Kaloka. AI pa talaga. Ah, paano? Please, please.
Hoy, paano naman kuha yung mga batang yan? Paano kayo? Paano? Meron na ako. Nito. Sa... Si Mark, si Mark.
Oh, here we go. Oh, here we go.
Iyan.
You had that ball on a
Tae.
That is incredible.
Yeah, winning.
Wow, what a shot. You had that ball on a string.
Maga.
Wow, what a shot!
Dali. Katae. Di ah.
You had that ball on a string.
Nababawasan pala kapag up. Aha. G, E. E.
Oh, that is incredible!
Sikat tae ng mga player na are.
Have we seen a greater champion?
Not in this decade.
Yan. Ayan. Gusto ko sa inyo, robot ka. Putya! Tae, yun pa talaga. You're so utot. Saan? Aha. Tae. You're not making my day, ah. Hindi tayo.
Oh, here we go. Did you see that?
Unbelievable. What a shot.
What a shot! What a win!
Put that one in the history books.
Incredible. So, hello guys. So, magbabay na ako. Goodbye. Thank you for watching. Like and subscribe.